5 araw bago magpasko, nagluluksa pa rin ang mga kababayan natin sa Northern Mindanao dahil sa pinsalang dinulot ng bagyong Sendong. Nakaantabay po doon ang buong puwersa ng News 5. Nasa Iligan City, si Ina Zara. Nakaantabay naman si Romel Lopez sa Cagayan de Oro City Central School kung saan bumisita si Pangulong Noynoy Aquino kanina. Naroon din ang kapatid naming si Paolo Benjones na kasamang Rescue 5 sa mga lumambat na mga bangkay sa dagat. Naroon din ang aking partner na si Cheryl Cosim. Makakasama natin si Cheryl mula sa isang barangay sa CDO na isa sa pinakamatinding hinagupit ni Sendong. Partner, ano ba ang latest dyan ngayon?
Erwin, narito tayo ngayon sa Sitio Tibasak, Barangay Macasandig, dito sa Cagayan de Oro City. Isa ito sa pinakamatinding napinsalang barangay ng Bagyong Sendong. Dito sa kinatatayuan ko ngayon, nasa 267 na kabahayan ang inanod at nawasak dahil sa biglang pag-apaw ng Cagayan River. Kwento nga ng ilang mga residente rito, Erwin, umabot daw sa 20 feet ang taas ng tubig. Nang humupa ang tubig, ganito na ang itsura ng kanilang lugar. Natabunan ng putik ang kanilang mga nasirang bahay at natabunan din ng ilang trosong inanod. Erwin, ilan sa mga residenteng nakatira rito sa pampang ng Cagayan River ay ating nakausap at narito ang kanilang kwento. Hindi alam ni Nanay Trinidad kung paano sasalubungin ang Pasko. Apat na anak at 9 na apo kasi niya hindi pa nakikita hanggang ngayon.
Hindi na lang mi magpasko kasi mayroon pang mga problema na hindi pa nakita. Gusto ko makikita na po sila. Bahala kung patay na sila.
Nakatayo ang bahay ni Nanay Trinidad 6 na metro ang layo mula sa Cagayan River. Nasa pangalawang palapag raw sila nang anurin ng malakas na agos ng tubig ang kanilang buong bahay. Dito nagkahiwa-hiwalay na sila. Kwento ni Nanay Trinidad, inanod siya ng halos 10 oras mula rito sa Barangay Macasandig hanggang Camiguin Island. Sa Camiguin din natagpuan si Gamaliel at kanyang asawa na nagkaroon ng fracture sa balakang. Pero hindi pinalad ang 5 nilang anak. Nabuhay man, patayan naman ngayon sa mga supply tulad ng pagkain. Kanina nagsagawa ng relief operation ang TV5 News Action Center. 600 bags ng relief goods ang ibinahagi sa mga biktima.